Tubo ng niyog, isang mabisang mutya at gamit. Nakakita ka na ba nito? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isang bertud o mutya mula sa bunga ng niyog, ang tubo nito. Ano nga ba ang mga tinataglay nitong kapangyarihan at bisa? At ano ang dapat mong gawin kung makasumpong ka nito? Ang Pilipinas ang isa sa mga bansa sa Asya na pinagmumulan ng maraming produkto na buhat sa puno o bunga ng niyog. Niyog na masasabing puno ng buhay, sapagkat bawat bahagi nito ay magagamit o kapaki-pakinabang. At kung ikaw ay laking probinsya, ay siguradong pamilyar ka na nga sa tubo ng niyog. Ang tubo ng niyog o coconut pearl, coconut embryo o coconut apple ay isang parte o bahagi ng bunga ng niyog. Bakit nga ba nagkakaroon nito? Ang bawat bunga ng niyog ay binubuo ng bunot, ng bao ng niyog, ang matigas nitong outer layer, laman na kadalasang pinagmumulan ng gata, at ang sabaw o tubig nito. Subalit sa tuwing ang isang niyog ay magmamature na o magkakaedad na, ito ay nagsisimula ng magkaugat sa labas, gayon din ang mga dahon nito. At kung ito ay bubuksan ay naroon ang tubo o coconut embryo. Masarap itong kainin, makatas, malutong at manamis-namis. At maaari mo ngang isangkap sa ilang piling putahe. Subalit ayon sa mga matatandang paniniwala ng mga magmumutya at antingero, maliban sa kapangyarihang taglay ng bao nito o ng bao ng niyog na walang mata, ang tubo o embryo nito ay isa rin palang mutya. Sa oras na makakuha ka raw nito ng tubo ng niyog na naging bato, itago ito at ingatan, sapagkat bibihira lamang itong masumpungan. Ang mutya ng tubo ng niyog na ito ay isang mabisang pampaswerte sa negosyo man at kabuhayan. Isa rin itong tagabulag na upang hindi ka makita ng taong may masamang balak sa iyo.
At higit sa lahat, ito ay isang mahusay na alagaan sa loob ng ating mga tahanan dahil ito ay nagdadala pala ng kapayapaan at kaligtasan sa pamilya. Ibalot ito sa puti o sa pulang tela at huwag ipagyayabang. Napaka-rare o napakabihira makahanap o kahit makabili nito dahil napakabihirang maging bato ng tubo nito. Kaya doble ingat kung may mag-aalok sa inyo nito. Ikaw, nais mo rin ba magkaroon nito? Subalit, lagi pa ring tatandaan na ang pananalig pa rin sa may kapal at palaging paghingi ng gabay sa kanya ang siyang pinakamalakas na pananggalang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Narinig mo na ba ang agimat at mutyang ito ng kahoy pulupot? Isang uri ng mutya o agimat buhat sa kalikasan na nagtataglay pala ng pangkalahatang gamit na siguradong maiibigan mo. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang kakaibang gamit buhat sa punong kahoy. Ano-ano nga ba ang taglay nitong bisa at ang mga angking kakayahan? Isa ka bang antingero o magmumutya na mahilig sa mga kakaibang gamit na nagtataglay ng mga pampaswerte, proteksyon at mga pangdepensa? Kung gayon, mainam sa iyo ang mutyang ito. Negosyante ka ba at naghahanap ng mabisang pampaswerte? Kung gayon, mainam din sa iyo ang mutyang ito. At hindi lang iyan, napakarami pang gamit ng mutyang kahoy pulupot. Iyan ang iisa-isahin natin. Ano nga ba ang mutyang kahoy pulupot? Ang mutyang ito ay isang sanga o katawan ng kahoy na animoy nakatali o nakabuhol. Napaka-rare o bibihira lamang matagpuan o masumpungan ang ganitong uri ng kahoy, na kung ikaw ay papalarin o pagkakalooban nito ay napakaswerte mo na.
Ang mutyang kahoy pulupot ay isang kahoy o mutya ng kahoy na masasabing isang pangkalahatang gamit. Sa makatuwid, halos magagamit mo ito sa maraming bagay. Isa itong proteksyon laban sa mga masamang balak sa iyo, lalo na ng mga lalang ng tao. Maaari itong gawing pampaswerte o pampalakas sa inyong negosyo o kabuhayan. Kung gagamitin mo naman ito sa trabaho, ikaw ay magugustuhan ng iyong mga katrabaho at maaaring makuha mo ang loob o tiwala ng boss mo. Gamit ito ay maaari kang makaiwas sa mga naninira sa pangalan mo. Nagtataglay rin ito, di umano, ng tagabulag para hindi ka makita ng mayroong masamang balak sa iyo. At gayon din bilang pampabait o pampalubag loob ng mga taong may angking galit sa iyo. Ngunit papaano nga ba ito gamitin? Ang kahoy na ito ay ingatan at alagaan lamang ng pakaing dasal. At kung iyo itong maalagaan ng tama, lahat ng iyong hilingin dito ay tiyak mapapasakamay mo. Huwag lamang iyong ikasasama naman ng ibang tao, sapagkat ang lahat ng mga agimat at mutya ay nanghihina o nawawalan ng bisa kung ito ay magamit mo sa masama. Ikaw, nais mo na rin ba ng mutyang ito? Sana'y may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. At